Malamig ang simoy ng hangin, tahimik ang paligid. Pero kung babalik tayo libo-libong taon na ang nakalipas, ang Batangas, na kilala ngayon bilang isang probinsyang tanyag sa dagat, bulalo at kape, ay minsang naging sentro ng kapangyarihan. Bago pa dumating ang mga Kastila, bago pa isinilang ang konsepto ng Pilipinas, may isang kaharian na tanyag sa buong Asya. Ito ang tinatawag na Lupang Kumintang. Ngunit bakit nga ba ito nawala sa ating alaala? Ano ang nangyari? At bakit kakaunti lamang ang nakakaalam na minsan ang Batangas ay naging sentro ng kalakalan, relihiyon, at politika sa ating kapuluan? Ang pangalang Kumintang ay hindi lamang isang awit o sayaw na ating naririnig. Sa katunayan, ito'y hango sa sinaunang panitikan at musika ng ating mga ninuno. Ang Kumintang ay awit ng matatanda, may kasamang sayaw na isinasagawa tuwing may digmaan o mahalagang ritwal. Ngunit higit pa rito, ito rin ang naging pangalan ng mismong kaharian. Ayon sa mga tala ng mga Intsik, noong panahon ng Song Dynasty, bandang 960 hanggang 1279 AD, nakipagkalakalan na ang mga taga-Luzon at Batangas. Madalas nilang banggitin ang Mai na pinaniniwalaan ng maraming historiador na tumutukoy sa mga pamayanang sakop ng Kumintang. Hindi lamang ito haka-haka. Sa mga paghuhukay ng mga arkeologo sa Batangas, lumabas ang ebidensya: mga porselanang galing China, mga gintong palamuti, kagamitang bakal, at mga sinaunang palayok. Ang lahat ng ito ay patunay na bago pa dumating ang mga Kastila, may maunlad nang kabihasnan sa Batangas. Ang Lupang Kumintang ay pinamumunuan ng isang hari o datu. Ngunit hindi lamang siya pinuno ng digmaan. Siya rin ang tagapangalaga ng kalakalan at kapayapaan. Sa kanyang tabi, mayroong konseho ng matatanda, mga babaylan, matatandang mandirigma, at mga pinunong barangay na nagbibigay ng payo. Ang lipunan ay organisado, may magsasaka, mangingisda, panday, at mandirigma. May mga ritwal para sa agrikultura at may mga piyesta para sa ani. Ang batas ay hindi nakasulat tulad ng mga Kastila, kundi nakabatay sa tradisyon at pasalitang kasunduan. Ang katarungan ay nakasentro sa konsepto ng hiya at dangal. Kapag may lumabag, maaari siyang magbayad ng ginto, mag-alay ng serbisyo, o sumailalim sa ritwal na maglilinis sa kanyang pangalan. Hindi lamang pamahalaan ang matatag sa Lupang Kumintang. Ang kultura at paniniwala ay sagana rin. Naniniwala sila sa mga diyos at diwata.
May Bathala bilang pinakamataas na Diyos, si Mayari na diyosa ng buwan, at si Apolaki na diyos ng digmaan. Ang Bulkang Taal ay itinuturing na sagrado, tirahan ng mga diyos. Tuwing sasabog ito, hindi lamang ito isang sakuna kundi isang banal na paalala. Ang mga babaylan, bilang mga espiritual na pinuno, ay nagtataglay ng malaking kapangyarihan. Sila ang nag-uugnay sa tao at sa Diyos. Sa kanilang mga ritwal, may mga awit, sayaw, at sakripisyo na ginagawa upang mapanatili ang balanse ng kalikasan at lipunan. Sa panitikan, mayaman din ang Kumintang. Ang kanilang mga epiko at alamat ay nagpapakita ng kagitingan, pag-ibig, at sakripisyo. Isa sa mga alamat mula sa Batangas ay tungkol sa diwata ng lawa ng Taal, na sinasabing nagligtas sa mga tao mula sa isang malaking pagsabog. Ang mga awit na Kumintang ay nagsasalaysay hindi lamang ng digmaan, kundi pati na rin ng mga pangarap at damdamin ng mga sinaunang Pilipino. Ngunit higit sa lahat, ang kalakalan ang bumuhay sa kahariang ito. Dahil malapit ang Batangas sa dagat, ito'y naging pintuan ng ugnayan sa iba't ibang bansa. Ang mga produkto nila, perlas mula sa dagat, pulot at wax mula sa kagubatan, ginto mula sa ilog, at kahoy mula sa mga bundok, ay ipinagpapalit sa porselana at seda mula China, pampalasa mula India, at bakal mula Arabia. Ayon sa mga tala ng mga Intsik na manlalakbay, ang mga taga-Kumintang ay kilala sa pagiging tapat at mapagkakatiwalaan. Hindi sila mandaraya sa timbangan at maayos silang makipag-usap. Kaya't ang mga banyagang mangangalakal ay bumabalik ng paulit-ulit upang makipagkalakalan. Sa katunayan, may ilan pang banyaga na nanirahan, nag-asawa ng mga lokal, at nagsimula ng mga bagong angkan sa Batangas. Ngunit hindi naging madali para sa Lupang Kumintang ang manatiling makapangyarihan. Dumating ang mga Moro raiders mula sa timog. Sila ay mga mandirigmang naglalayag at sumasalakay upang kumuha ng alipin at yaman. May mga labanan sa baybayin ng Batangas at maraming kwento ng kabayanihan ng mga mandirigmang Batanggenyo ang naitala sa alamat. At nang dumating ang mga Kastila noong ika-16 na siglo, nagbago ang lahat. Sa simula, nakipagkalakalan sila. Ngunit di nagtagal, ginamit nila ang dahas at relihiyon upang mapasailalim ang kaharian. Unti-unting winasak ang sinaunang pamahalaan at pinalitan ng sistemang encomienda. Ang mga awit at sayaw na Kumintang ay naging libangan na lamang, hindi na banal na ritwal. Ngunit kahit bumagsak ang kaharian, nanatili ang pamana nito.
Ang awit na Kumintang ay naging ugat ng tinatawag nating kundiman, ang tradisyonal na awit ng pag-ibig ng mga Pilipino. Ang tapang ng mga Batangueño ay buhay pa rin, kaya't kilala sila bilang mga barako. Ang kanilang kasanayan sa dagat at kalakalan ay ipinagpatuloy hanggang sa panahon ng mga Kastila at Amerikano. At higit sa lahat, ang Lupang Kumintang ay patunay na mayroon tayong sariling kabihasnan bago pa dumating ang mga banyaga. Hindi totoo na wala tayong sibilisasyon. Hindi totoo na tayo'y basta na lamang itinuro at binigyan ng kultura ng iba. Tayo mismo ay mayaman sa kaalaman, sining, at relihiyon. Ang kasaysayan ng Lupang Kumintang ay hindi lamang kwento ng isang kaharian. Isa itong paalala na ang mga Pilipino ay may sariling dangal, sariling talino, at sariling kultura kahit bago pa man tayo pinasok ng mga banyaga. Kaya't sa tuwing maririnig natin ang salitang Batangas o ang salitang Kumintang, huwag lang nating isipin ang kape, bulalo o barako. Isipin natin ang isang sinaunang kaharian, isang kahariang bumuo sa ating pagkakakilanlan. Ito ang Lupang Kumintang, ang nawawalang kaharian ng Pilipinas. Isang kahariang nakabaon sa ating alaala, ngunit kailanman ay hindi dapat malimutan.